Hindi isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Tayo po muli nagbabalik sa pag-aaral ng salita ng Panginoon at tayo po ay nasa ikadalawamput limang kabanata na ng ikatlong aklat ng Lumang Tipan. Ito ay ang aklat ng Leviticus. Uh, dito po ay mapag-aaralan natin ang Jubilee or Year of Jubilee na sa Tagalog po ay ang, ang panahon or ang taon ng uh, kalayaan. Ayan, so bago po tayo magpatuloy, tayo po muna ay manalangin. O Diyos na makapangyarihan sa lahat, hindi po nagpupulit, nagpapasalamat kami sa panibagong pagkakataon na ipinagkaloob mo sa amin. Dalangin namin, Panginoon, turuan niyo po kami, samahan niyo po kami sa pag-aaral ng iyong salita. Lord, kayo ang maluguran, maparangalan sa Espiritu at katotohanan, sa dakilang pangalan ni Jesus na aming Panginoon. Amen. Kung matatandaan po natin, merong mga feast na ating napag-aralan sa chapter twenty-three po, ano, kung saan nandyan yung uh, pitong pista na itinilaga ng Panginoon. Subalit bago po iyon, meron muna tayong Sabbath day na una pa lang ay uh, itinalaga na ng Panginoon, at yan po ay kasama sa ikasampung utos ng Diyos kung, na kumbaga ay siya ay ang ikaapat na utos ng Diyos, yung um, honor the Sabbath day and keep it holy, diba po? Uh, dito po makikita talaga natin na una pa lang ay meron ng Sabbath day, ang itinalagang araw ng Panginoon para sa pamamahinga at pagtitipon ng kanyang mga anak. Pangalawa po, meron naman tayong tinatawag na seventh month, ano po, or uh, Sabbath month na tinatawag. Ito naman po yung ikapitong buwan, no? Sa ikapitong buwan, dyan nangyayari yung Year of Atonement na dati nga natin, napag-aralan natin last time. Ito ay uh, ginagawa tuwing ikapitong buwan ng taon, no? Sa kanilang kalendaryo or sa Israelites calendar or lunar calendar, ito po ay ginagawa tuwing October, no? At pagkatapos po nun, meron naman tayong tinatawag na seventh or Sabbath year or seventh year, no? So, ibig sabihin, yung Sabbath year po na tinatawag natin, yung uh, ikapitong buwan ng taon sa sunod-sunod na pitong taon. Ikapitong buwan ng taon sa sunod-sunod na pitong taon. So, seventh uh, year, no? Sa, yan po yung tinatawag nating Sabbath year.
Ayan, so bakit ko po ito in-enumerate? Kasi may kaugnayan po ito sa, sa Jubilee or sa tinatawag nating Year of Jubilee. Ayan, so dito po sa verse one, sinabi ni Yahweh kay Moises nang sila'y nasa bundok ng Sinai, sabihin mo sa mga Israelita na pagpasok nila sa lupaing ibinigay ko sa kanila, sa inyo, anong lupain nyo? Ninyong Kanaan, okay? Pati ang lupain ay magpapahinga sa tuwing ikapitong taon upang parangalan si Yahweh. So dito sinasabi, ang bilang po na uh, mag-uumpisa ang bilang ng uh, ikapitong uh, taon ay pag nandun na sila sa lupang pangako, uh, sa, sa, sa Kanaan. Ano po? Ang sabi po dito ay um, pagpapahingahin, no, ang lupa. So from first year, no, yung unang taon nila hanggang ika-anim na taon nila ay magtatanim po sila dyan. Samantala, pagdating ng ikapitong taon ay pagpapahingahin ang lupa. So, ibig sabihin, hindi sila magtatanim or maging mag-aani. Okay. Sabi sa verse three, anim na taon ninyong tatamnan ang inyong bukirin at aalagaan ang mga ubasan. Ang ikapitong, ang ikapitong taon ay taon ng lubos na pamamahinga ng lupa. So, hindi lang pala yung tao, ano po, maging ang lupa, isang taong nakatalaga para kay Yahweh. Huwag ninyong tatamnan sa taong iyon ang inyong bukirin at huwag pipitasan ang mga punong ubas na hindi naalagaan. So, syempre po, hindi lang naman yung mga ubas or mga punong ubas yung namumunga, kundi na yung mga naaalagaan, no? Kundi maging yung mga tumutubo lang sila na hindi naaalagaan, may na mga namumunga po diyan. So, sabi doon, huwag din daw pipitasan ng bunga. Six, ang lahat ng maaani roon ay para sa lahat, no? Sa inyo, sa inyong mga alipin, sa mga bayaring manggagawa, sa mga dayuhan, sa inyong mga kawan at iba pang mga hayop. So, ibig sabihin, dahil hindi nila aanihin yon, kahit nasa bakuran nila, dahil ikapitong taon yun, no? Ah, ang lahat po ay pwedeng kumuha ng bunga niyon. Verse eight, bilang kayo, bilang kayo ng tigpipitong taon, no? Bali, apat na pung siyam na taon. Pagkalipas nito, sa ikasampung araw ng ikapitong buwan ng na siyang araw ng pagtutubos sa kasalanan, hihipan ng malakas ang trumpeta sa buong lupain. So dito makikita natin, no, yung Sabbath day is seven days. Yung Sabbath month, ito yung Year of Atonement, no? Uh, or Day of Atonement, yun yung se- seventh month, no? So, uh, if the first month is April, the seventh month is October. So, yun yung seventh month. And then, seventh year, no? May seventh year na ginaganap. Yan yung, ito, yung ating um, binasa sa uh, chapter twenty-five verses one to seven. Now, yun yung seventh year, no? Yung pitong taong sunod-sunod, no? And then, yung Year of Jubilee naman po, pitong tagpipitong taon. So, seven times seven, no? So, uh, with a total of forty-nine years, no? forty-nine years, uh, yan yung bibilangin nila. And then, uh, after that forty-nine years, yung susunod na taon na yon, walang magtatanim at wala ding mag-aani. At sa ikasampung araw, no? Sa ikasampung araw uh, ng buwang iyon, yun ay mag yun ang tinatawag na Year of Jubilee, or ito yung araw ng pagtutubos or uh, pagtutubos sa kasalanan. Ito po yun. So, hihipan nila ng malakas ang trumpeta sa buong lupain. So, it sounds familiar with the Feast of the Trumpet. Ano po? Yan. Sa verse ten, sa ganitong paraan, itatangi ninyo ang ikasam, ika, ikalimampung taon. So, kasi po, dahil forty-nine years yun, yung sunod-sunod na pitong taong tagpipito, di ba? Yun. So, etong taon na to ay ang ikasampung o ikalimampung taon, ika-fiftieth year. Yan. Ipapahayag ninyong malaya ang lahat sa buong lupain. So, ibig sabihin, kapag Year of Jubilee, merong freedom, no? May liberty. Ito ay ang inyong taon ng paglaya. Ang alipin ay babalik sa kanyang sariling tahanan at ang lupaing na ipagbili ay isasauli sa dating may-ari. Yan, ganun pala katindi si Lord, no? So, halimbawa, may alipin ka, ka sa year ng Jubilee, malaya na siya. So, pwede na siyang makabalik sa kanyang pamilya or sa kanyang tahanan, yan. At kung halimbawa, maraming property na naibenta, no? Ba, dahil sa dahil sa wala kayong pera or dahil sa mga pangangailangan, then yung mga uh, lupain na yon, no, na naibenta mo ay ibabalik sa'yo sa Year of Jubilee. So, matatandaan po natin sa Kanaan, no, ang Kanaan po ay ibinigay ng Panginoon sa mga Israelita. At ang bawat lipi, no, bawat lahi na, na anak ni Jacob ay may kanya-kanya silang lupain, no? So, ibig sabihin, uh, yung bawat isang lipi na yan, kung halimbawa, yung lipi ni Ju, uh, ni, ni Judah, no, ibinenta niya yung half ng kanyang uh, lupain sa lipi ni Manase. So, pagdating ng Jubilee, kailangan ibalik yun ni Manase kay Judah. So, uh, ang galing lang ni Lord kasi this way, no, paraan to ng Panginoon para hindi maging greedy yung tao. At para din, hindi rin naman ma, uh, uh, mawalan, no, yung, yung iba niyang mga anak. Ayan.
And then sabi po dito, sa buong taong iyon, huwag kayo magtatanim ng inyong bukirin, huwag din ninyong aanihin ang bunga ng mga punong ubas na hindi ninyo naalagaan. Sapagkat ito'y taon ng pagdiriwang, ano, iso, ito'y taon ng pagdiriwang at ito ay sagrado para sa akin. Ang inyong kakainin ay ang mga halaman na kusang tumubo sa bukid. So, ibig sabihin pala, itong taon na to is total dependence sa Panginoon, no? Wala kang pwedeng angkinin iyo dahil ang lahat ay hindi mo pinaghirapan, no? So, uh, itong panahon na to ay uh, parang test of faith, ano na, yung parang uh, kailangan ipagkakatiwala mo lahat sa Panginoon. Verse thirteen, in this year of Jubilee, o sabi dito, sa taong iyon, ang lahat ng ari-ariang naipagbili ay isasauli sa dating may-ari. Ayan. Kaya't kung magbebenta kayo o bibili ng inyong, sa inyong kapwa, huwag kayong mandaraya. Ayan. Verse fifteen, magbabayad kayo ayon sa dami ng taon mula sa huling taon ng paglaya at magbebenta naman ayon sa dami ng taon ng pamumunga bago dumating ang kasunod na taon ng paglaya. Kung matagal pa, mataas ang halaga. Kung iilang taon na lamang, mas mababa ang halaga sapagkat ang batayan ay ang dami ng maaani sa lupa. Huwag kayong magdadayaan. Sa halip ay matakot kayo sa akin. Ako si Yahweh ang inyong Diyos. So, dito talaga mahigpit na ipinagbibili ng Panginoon na kailangan maging fair ang bawat isa, no? Huwag maging greedy. Huwag, huwag uh, manlamang ng kapwa. Verse eighteen, kaya ingatan ninyo ang mga tuntunin na inyong tutuparin ang inyong at inyong tuparin ang aking mga utos upang kayo manatiling matatag sa lupaing pupuntahan ninyo. Sa gayon, mag-aani kayo ng sagana, hindi kayo magugutom at magiging tiwasay ang pamumuhay ninyo sa lupaing iyon. Huwag kayong mag-alala sa kakainin ninyo sa ikapitong taon kung hindi kayo magtatanim. Pasasaganahin, pasasaganain ko ang inyong ani tuwing ika-anim na taon at magiging sapat iyon para sa tatlong taon. Kayo'y magtatanim na sa ikawalong taon, ngunit ang dati pa rin ninyong inani ang kakainin ninyo hanggang sa anihin ang ikasyam na taon. So, uh, dito po talaga, no, kahit na uh, ganon yung patakaran ng Panginoon o yung tuntunin ng Panginoon, may assurance lagi siya. Kaya sabi niya, oh, pasasaganain ko, no? Sabi niya dito sa verse twenty-one, ang inyong ani tuwing ika-anim na taon. So, uh, bago pa man dumating, no? Ito yung message dito, no? Bago pa man dumating yung kawalan, yung tagtuyot, yung taghirap, Pasasaganain ka ng Panginoon. So, kailangan during doon sa kasaganaan mo talaga, maging good uh, steward ka talaga. Para pag dumating talaga yung time ng uh, wala kang aanihin, no? So, meron kang something na makukuha. Ayun yung gustong ipakita dito ng Panginoon. Okay, verse twenty-three. Hindi ninyo maipagbibili ng lubusan ang lupain sapagkat iyon ay akin. Pinatitirahan ko lamang sa inyo iyon. So, ayan, di ba? Dito makikita natin. Kaya, pinababalik ng Panginoon ito sa kung kanino niya ibinigay. Kasi siya naman talaga yung totoong may-ari. Yan. Kaya maipagbili man ang alinmang bahagi ng inyong lupain, iyon ay maaaring tubusin ng dating may-ari. Ganun pala yun po. twenty-five. Kung sa inyong may maghirap at mapilitang magbenta ng kanyang ari-arian, iyon ay dapat tubusin agad ng pinakamalapit niyang kamag-anak. Kung wala siyang kamag-anak na makakatubos niyon, siya na rin ang tutubos kapag umunlad uli ang kanyang kabuhayan. Ibabalik niya sa bumili ang katumbas na halaga na ng nalalabing taon bago dumating ang taon ng paglaya. Sa gayon, maibabalik sa kanya ang kanyang ari-arian. Ngunit, kung wala pa siyang sapat na pantubos, mananatili iyon sa bumili hanggang sa taon ng paglaya. At sa taong iyon, ang ari-arian niya ay ibabalik sa kanya ng walang bayad. Ayan. So, ito po talaga makikita natin during Jubilee, merong restoration. Una, merong rests, no? Merong rest. Sumunod, merong restoration. Ayan. Verse twenty-nine. Kung may magbenta sa kanya ng kanyang bahay na nasa loob ng lungsod na napapaderan, matutubos niya iyon sa loob ng isang taon. Kung hindi niya matubos iyon sa loob ng isang taon, ang bahay ay magiging lubos ng pag-aari ng nakabili kahit sumapit pa ang taon ng paglaya. Oh, meron naman palang exemption. Ano po? Ang mga ipinagbiling bahay sa labas ng lungsod ay napapadira at na napapadiran ay tulad ng lupang ipinagbili ng maaaring matubos o kaya'y maisauli pagdating ng taon ng paglaya. Ngunit ang mga bagay sa mga lungsod ng mga Levita na kanyang ipinagbili ay maaari nilang tubusin kahit kailan. Kung ayaw gamitin ng isang Levita ang karapatang ito, maibabalik iyon sa kanya pagdating ng taon ng paglaya. Kung ito'y nasa kanyang lungsod, sapagkat ang mga gusaling tulad nito ay lubos na pag-aari ng mga Levita bilang kanilang bahagi ng bansang Israel. Ngunit ang mga pastulan sa palibot ng kanilang mga lungsod ay hindi maaaring ipagbili sapagkat ito ay pag-aari nila magpakailanman. So, Verse thirty-five, kung ang isang kababayan ninyo ay naghirap at hindi na niya kayang buhayin ang sarili, kupkupin ninyo siya tulad ng isang dayuhang nakikipamayan sa inyo. Huwag ninyo siyang patutubuan kung siya'y mangutang sa inyo. Matakot kayo sa Diyos at hayaan ninyo itong mabuhay na kasama ninyo. Huwag ninyong patutubuan ng pera o pagkain inutang niya sa inyo. Ako si Yahweh, ang inyong Diyos, na nagpalaya sa inyo sa Ehipto upang ibigay sa inyo ang Kanaan at upang maging Diyos ninyo. So dito po talaga, no, meron siyang mahigpit na tagubilin. Kung halimbawa yung kababayan ay naghirap at hindi niya kayang buhayin yung sarili, kailangan siyang kupkupin. Yan. And then, kung mangutang man siya, huwag yun patutubuan. Ano po? So, yan. So, dito makikita natin talaga yung grabe yung biyaya at kahabagan ng Panginoon. Next, thirty-nine. Ito yung pagpapalaya sa mga alipin. Kung dahil sa labis na kahirapan ay mapilitan ng isang Israelita na ipagbili sa inyo ang kanyang sarili, huwag ninyo siyang ituturing alipin. So, yan. Ah, ituturing niyo siyang katulong o dayuhang upahan at maglilingkod siya sa inyo hanggang sumapit ang taon ng paglaya. Pagdating ng panahong iyon, palalayain ninyo siya pati ang kanyang mga anak upang bumalik sa kanilang pamilya at ari-arian. Akong si Yahweh ang nagpalabas sa kanila sa Ehipto, hindi sila dapat ipagbili upang maging alipin. Huwag ninyo silang pagmamalupitan, matakot kayo sa Diyos. Kung kailangan ninyo ng alipin lalaki o babae, doon kayo bumili sa mga bansa sa inyong paligid. Maaari ninyo bilhin bilang alipin ang mga anak ng mga dayuhang nakikipamayan sa inyo. Maaari ninyo silang ipamigay sa inyong mga anak at maaari rin ninyo silang gawing alipin. Ngunit huwag ninyong aalipinin at o pagmamalupitan ang kapwa ninyong Israelita. So, ibig sabihin talaga dito, napakaano ni Lord, no, na uh, yung kanyang mga anak, no, uh, dito makikita natin na magkakaiba yung, yung estado talaga ng buhay ng tao. Pero ganun pa man, ay pantay si Lord pagdating sa uh, pagpangangalaga sa bawat isa, no. Uh, our Lord is very much concerned, no, sa uh, individual status ng bawat isa, ng kanilang mga kalalagayan. Kaya naman, uh, dun sa mga uh, well, ano, well, well off, no, sila, sila talaga ay patuloy na pinagkakalooban ng Panginoon ng ng uh, ng uh, lakas, no, at saka yung, yung parang ano, yung mga batas na para ma-enjoy nila yon. Pero uh, meron naman din yung uh, certain ano din na uh, boundaries na hindi pwedeng uh, Dahil sa sila yung nakakaangat is maaapakan na nila yung kanilang mga kasama or mga kapatid. Yan. Sabi dito, uh, sarili ng isang dayuhang mayaman. Okay, siya ay may karapatang lumaya, maaari siyang tubusin ng kanyang kapatid, amain, pinsan, kamag-anak, o siya mismo kung kaya na niya. Ang halaga ng pagbili sa kanya ay kukwentahin mula sa bil- nang bilhin siya hanggang sa taon ng paglaya, at ang itutubo sa kanya ay katumbas ng sweldo ng isang uh, manggagawa. Ayan. Verse fifty-one, kung matagal pa ang taon ng paglaya, malaki ang pagbabayaran ng tutubos. Ngunit, maliit lamang kung malapit na ang panahon ng paglaya sapagkat ang itutubos sa kanya ay batay sa dami ng taon na dapat pa niyang ipaglingkod. fifty-three, ituturing siyang bayarang manggagawa sa panahon ng kanyang paglilingkod, ngunit hindi siya maaaring pagmalupitan. Kung hindi siya matubos sa mga paraang nabanggit, siya, siya at ang mga anak niya ay palalayain pagsapit ng taon ng paglaya, sapagkat alipin ko ang mga Israelita at ako ang nagpalaya sa kanila sa Ehipto. Ako si Yahweh, ang Diyos ninyo. So dito po makikita talaga natin, no, na uh, yung kahabagan ng Panginoon ay patuloy niya pong pinatutunayan. Kaya during Jubilee, meron tayong kapahingahan, uh, meron tayong uh, ibig sabihin bayad na, bayad na tayo or sa ating mga pagkakautang. And dito makikita din natin yung restoration, no? Ibinabalik ng Panginoon yung mga nawala at meron tayong kalayaan, no? Kapahingahan, uh, bayad sa ating mga utang, ibinabalik ang lahat ng nawala sa atin at meron tayong uh, freedom or ka, uh, kalayaan. Sabi nga nung isang pastor, all debts were canceled, all land went back to its original owner, and all Israelite slaves were released. So dito, dito makikita talaga natin, no, sa Panginoon, no, sa Panginoon, uh, binayaran niya ang lahat ng ating pagkakautang, no? At ibinalik niya ang lahat ng nawala, lahat ng ninakaw ng kaaway, no? Lahat ng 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 ating mga pag-aari na nawala sa atin. And doon ay pinalaya niya tayo mula sa pagkaalipin. Na ano ngayon ang matututunan natin? Sabi nga natin, merong kapahingahan, no? Uh, hindi ba natin ito na-observe na nung mula nung nakilala natin ang ating Panginoong Yesus, nagkaroon tayo ng kapahingahan because Jesus is the one who gives us rest, diba? So yung ating kapahingahan. Ano pa?
Uh, every debt you owe to someone is already paid, no? Nabayaran na ang iyong mga pagkakautang because Jesus is the one who paid for our debts and sins. Dito makikita natin, di ba, na uh, yung ginawa ng Panginoon, no, para bayaran ang lahat ng ating pagkakautang, lahat ng ating pagkakasala, lahat ng ating uh, kasalanan. Ano pa? Sabi natin dito, there is a restoration, no? Uh, yung, kahit yan ay mga lupain or tahanan or kahit ano pa yan, no? Kasi si Jesus ang siyang natatanging makapagbabalik, no, ng lahat ng nawala sa atin. Ano yon? Yung identity natin na bilang anak ng Panginoon na kumbaga sinira ng, ng kaaway, ano po, at lahat ng talagang uh, totoong para sa atin, no? Yan ay ninak- lahat ng mga ninakaw ng kaaway, ibinalik yan sa atin ng Panginoon. And then, uh, yung pang-apat po, yung kalayaan, no? Uh, sa pagiging uh, alipin, no? Sabi dito, kasi si Jesus, um, ang tanging makapagpapalaya sa atin mula sa pagkakagapos or pagkakaalipin ng kaaway. So, yan po ang message ng Jubilee. Again, in the year of Jubilee, no, or in the year, uh, in the moment that we accepted Jesus Christ, no, we already have rests, we already paid, no, or all our debts was canceled, no, and we also have a restoration, and lastly, we have freedom in the Lord. God bless everyone, at sana po'y napagpala tayo ng kanyang salita. Patuloy po natin na ibalik ang mataas na papuri't pagsamba sa ating Diyos ng buhay. Good day!